Ang unang katanungan po, Colonel, ay may kinalaman po sa PhilHealth. Kung mananalo po kayo sa eleksyon, isusulong mo ba o hindi ang pagbabalik ng 60 billion pesos mula sa PhilHealth na napunta po sa infrastructure, health and social services projects ng pamahalaan?
Personally po, dapat talaga na hindi binawasan yung pondo ng PhilHealth. At sabi ho nila, marami na raw silang pera, no? Kaya ang ginawa, kinuha nila, iniligay sa iba, no? Pero sa akin, kung marami talaga silang pera, bakit kamo ang dami pa nilang dapat bayaran, ang dami nilang obligasyon? So ibig sabihin, kung ganun pala na marami silang naging savings, meron din mismanagement, no? So sa akin, dapat hindi binawasan. In fact, dapat dagdagan pa. Kasi ang dami natin mga kababayan, mga marginalized sector, no? Mga hindi sila nakakapagbayad. Wala silang binabayaran na sa PhilHealth. Pero dapat ito yung inaalagaan ng ating gobyerno, no? So, yung pagbawas nila, ang daming na ano, no, na hindi nabigyan ng karapat dapat talaga na attention ba, na medical.
Who would like to do the first follow-up? Anne?
Bilang isang student nurse, ako po ay nagjo-duty sa mga public hospitals. So, nawi-witness ko po yung mga pasyente na nangangailangan po ng serbisyo mula sa PhilHealth. Diretsong tanong lang po ito, considering na may zero budget po ang PhilHealth po ngayon. Marami sa kanilang budget ay tinransfer sa ibang sektor, imbis na sa mga mamamayan na nangangailangan po talaga. Meron po kayang korupsyon sa likod nun at bakit?
Alam mo kasi ngayon, no, lahat ng nangyayari, kahit anong gawin mo, meron pa rin talagang corruption, no? Pansinin mo, lahat ba? Kaya nga sabi ko, yun yung gustong-gusto natin na makapasok tayo dyan para mas matignan natin. Kasi yung Ariel Querubin, wala siyang takot ba na kahit na sino banggain niya pag nag-imbestiga siya. Kaya kahit anong agency na sasabihin mo, kahit konti, meron pa rin, no? Meron pa rin diyan.
Lance?
Ang health po ay meron na, ang number one sa national budget allocation. Ngunit sabi niyo po kanina, dapat dagdagan pa yung budget ng PhilHealth. Hindi po ba ito nangangahulugan na ang paggamit o paggastos ng budget sa health ay hindi po maayos?
Well, nasabi ko na yan kanina na actually, yung edukasyon ang pinakamalaking pondo dyan, di ba? Yun ang nasa Constitution eh. Yung Yung sa PhilHealth kasi na inilipat yung pondo na yon, sa akin, no, ang sabi nila, ang justification, marami daw silang savings na hindi nagamit ba, no? Kaya nga nilipat yon. Pero bakit kamo marami silang savings, pero marami rin silang obligasyon? Marami silang hindi nababayaran na sa ospital. So meaning, may mismanagement. Yun ang pananaw ko, no?
Final follow-up.
Paano nyo po ma-ensure na ang mga mamamayan sa PhilHealth po ay makasisiguro na magkakaroon ng accessible healthcare po?
Well, alam mo, pare-parehas tayong Pilipino.
Ayun po.
Kahit na sundalo, kahit Marines ako, kahit na civilian kayo, lahat tayo entitled ba sa healthcare, no? So, sa akin, no? Kasi namatay na tayo, no? Namatay tayo, nabigyan ng panibagong buhay, ilang beses na muntik mamatay. Kaya nakikita ko talaga na kailangan natin ng maayos na pagbibigay ba nung ating healthcare, no? Sa lahat ng ano, hindi lang dahil sundalo, hindi lang dahil civilian kayo. Lahat po tayo dapat mabigyan ng proper na medical attention o yung healthcare.